山本はどこだ？最近見かけないぞ。
私も気になっておりましたが、ご心配は無用です。山本行方や山本の行方はお調べします。
Napakadali para sa'yo na utusan ako gayong pinagkanulo mo ako sa mga kaaway. Ano akala mo sa akin? Tanga na susunod sa'yo? Batid mo kung ano masakit na pinagdaanan ko. Ngunit isinubo mo pa rin ako. Lalo na sa demonyong yuta na yon. Batid mo kung anong ginawa nila sa akin. Ipinalaban niya ako sa kanyang mga sundalo. Pinamay ako ng mga baboy na yun. At ginamit pa ng demonyong yuta na yun ang ating anak.
Si Luisa. Natagpuan nila si Luisa.
Tia, nasa poder ng simbahan si Luisa. Doon ko sila pinagtago ni Ate Yolanda.
Kinuha siya ng mga Hapon. Ginamit siyang pain upang ituro ko ang kinaroroonan ni na Eduardo. Kinuha nila kaming patibong upang masukol sina Eduardo. Nakaligtas nga kami nina Eduardo sa mga kaaway. Ngunit ang kaawa-awa kong anak. Mm, Luisa, ga, ang palangga ko. Patay na siya. Tinamaan siya ng ligaw na bala.
Diyos ko! Kaawa-awang Luisa. Natagpuan ko ho siyang palaboy-laboy sa lansangan.
Wala na po si nanay. Kinuha na po siya ng mga Hapon. Tulungan mo po ako, ate. Hanapin po natin ang aking nanay. Nanay!
Ikaw ang kanyang laging bukang bibig, Tia. Ang tagal kanyang hinanap, tapos ganito lang ang mangyayari sa kanya. Mamamatay lang siya ng ganun-ganun lang.
Saan ang bangkay ng aking anak?
Ang kapal ng mukha mo tawagin siyang anak!
Bakit ako yung sinisisi? Ngayon wala naman akong kasalanan!
Wala! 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 Kasalanan mong lahat to! Kung hindi mo ako pinagkanulo sa mga demonyong Hapon na yon, hindi nila maiisip na gamitin si Luisa. Hindi siya madadamay sa digmaang ito. Hindi siya mamamatay! Nararapat lamang na ikaw! Ikaw ang sisihin sa lahat! Ikaw! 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 Ikaw lang!
Sige na, pakawalan mo ako dito. Pangako magbabago na ako. Hindi na ako papanig sa mga Hapon. Pakawalan mo lang ako. Pangako magbabago na ako, Amalia. Amalia.
Isinusumpa kita. Isinusumpa ko na nakilala kita.
Tuloy.
Nararapat lamang na mamatay kang traidor ka.
Tia Amalia.
Amalia.
Traidor! Traidor!